Alam mo ba kung ano ang totoong kasalanan ng Sodom at Gomorra? Bakit winasak ng Diyos ang dalawang lungsod na ito? Ang Sodom at Gomorra ay isang sinaunang lungsod ng Syria na matatagpuan sa kapatagan ng Jordan. Ang lungsod ay nawasak sa pamamagitan ng apoy mula sa langit noong panahon nina Abraham at Lot. Ayon sa kwento, ang dalawang lungsod ay winasak ng Diyos dahil ang mga taong naninirahan doon ay masasama at makasalanan. Sa Genesis chapter 18 verse 20, nang magkagayoy sinabi ng Panginoon sa kanya, sapagkat ang daing laban sa Sodom at Gomorra ay lalong dumarami at ang kanilang kasalanan ay lumulubha. Noong panahon ni Abraham, sinabi ng Panginoon na wawasakin niya ang lungsod ng Sodom at Gomorra dahil sa mga kasalanan ng mga tao. Dalawa nga sa mga anghel ang nagpasya na bisitahin ang Sodom at Gomorra upang maobserbahan muna ang kasamaan sa mga lungsod na ito. Humiling pa si Abraham na iligtas ang mga tao at huwag wasakin ng Sodom at Gomorra kung makakatagpo siya ng kahit 10 matutuwid na mga tao. Nang dumating ang dalawang anghel sa Sodom at Gomorra ng gabing iyon, sinalubong sila ng pamangkin ni Abraham na si Lot sa pintuang bayan. Si Lot at ang kanyang pamilya ay naninirahan sa Sodom. Dinala niya ang dalawang lalaki sa kanyang tahanan at pinakain sila. Ngunit dumating ang ilang lalaki mula sa lungsod sa bahay ni Lot at hiniling na ibigay ang dalawang bisita upang makipagtalik sa kanila. Sa Genesis chapter 19 verse 5, nang magkagayoy, ang lahat ng mga kalalakihan ng lungsod ay napaligiran ng bahay ni Lot at nagsabi, "Nasaan ang mga taong dumating sa iyo ngayong gabi? Ilabas mo sila sa amin upang makipagtalik sa kanila." Si Lot na sinubukang ipagtanggol at protektahan ng mga anghel, inalok sa mga lalaki ang kanyang mga anak na dalaga bilang kahalili nila. Habang sinusubukang pasukin ng galit ng mga lalaki ang tahanan ni Lot, binulag ng mga anghel ang mga lalaki at pagkatapos ay inakay si Lot at ang kanyang pamilya palabas ng lungsod. Habang ang pamilya ni Lot ay tumakas sa Sodom at Gomorra, nagpaulan ng Diyos ng sunog at asupre sa lungsod. Sa Genesis chapter 19 verse 25, biglang pinaulanan ng Panginoon ng naglalagablab na asupre ang Sodom at Gomorra. Nilipol ng Panginoon ang dalawang lungsod at ang buong kapatagan. Namatay ang lahat ng nakatira roon pati ang lahat ng tanim. Dahil doon lahat ng tao, hayop at halaman ay nawasak. Matapos paulanan ng Diyos ng apoy at asupre ay tuluyan nang nawala ang lugar na ito. Wala nang makikita ang anumang bakas sa mga lugar na ito magpahanggang ngayon at tuluyan na rin itong hindi makikita pa sa mapa. Ayon sa mga eksperto, ang Sodom at Gomorra ay nasa ilalim na ng Dead Sea sa bansang Israel at sa bandang Jordan. Ang kwento sa Biblia tungkol sa lungsod ng Sodom at Gomorra ay isang malungkot na kwento na nagpapaalala sa atin kung gaano kasuklam ang Diyos sa kasalanan. Ang pagkawasak sa mga lugar na ito ay sumikat at kumalat, hindi lamang sa mga Kristiyano, maging sa iba pang mga relihiyon. Ngunit ano nga ba ang mga kasalanan ng Sodom at Gomorra kaya winasak ito ng Diyos?
Base sa mga nabasa natin, tinukoy dito na napakalaki ng kanilang kasalanan at hindi rin lamang iisa ang kanilang kasalanan kundi marami. Sa Jude 7, alalahanin din ninyo na ang Sodom at Gomorrah at mga karatig lungsod ay nalulong sa kahalayan at di likas na pagnanasa ng laman, kaya't sila'y pinarusahan sa apoy na hindi namamatay bilang babala sa lahat. Tunay din na hindi pinakitunguhang mabuti ng mga lalaki ng Sodom at Gomorrah ang dalawang anghel na bisita ni Lot. Ang mas masahol pa ay ang tangkang panggagahasa ng isang grupo ng mga lalaki sa mga bisita. Ang homosexuality o pakikipagtalik sa parehong lalaki ay isa sa mga kasalanan ng Sodom at Gomorrah na talagang napakalaking kasalanan sa Diyos. Sa Leviticus chapter 18 verse 22 to 23, huwag kang sumiping sa kapwa mo lalaki o kapwa mo babae dahil kasuklam-suklam ito. Huwag kang sumiping sa hayop dahil ito ay napakasama at ikaw ay ituturing na marumi kapag ginawa mo iyon. Bukod sa homosexuality, sinasabi rin sa Biblia ang iba pang mga kasalanan ng lungsod na ito. Sa Ezekiel chapter 16 verse 49 to 50, tingnan mo ang kasalanan ng Sodoma. Siya at ang kanyang mga anak ay may maipagmamalaking kayamanan at kasaganaan sa buhay. Ngunit hindi sila marunong tumulong sa mga nangangailangan. Naging palalo sila. Bukod doon, gumawa sila ng kasuklam-suklam na mga bagay. Nang makita ko ito, pinarusahan ko sila gaya ng iyong nalalaman. Ang salitang kasuklam-suklam ay tumutukoy sa isang bagay na kahiyahiya sa moralidad. Ang sabi pa sa Jeremiah chapter 23 verse 14, sa mga propeta ng Jerusalem naman ay nakita ko ang kakilakilabot na bagay. Sila'y nangangalunya at nagsisilakad sa mga kasinungalingan at kanilang pinalalakas ang mga kamay ng mga manggagawa ng kasamaan na anupat walang humihiwalay sa kanyang kasamaan. Silang lahat ay naging katulad ng mga taga-Sodom at Gomorrah. Nakita natin na bukod pa sa kahalayan na ginawa ng lungsod, ay naroroon ang pagiging makasarili, hindi tumutulong sa mga nangangailangan at naging mayayabang, naging sinungaling at gumagawa ng masasama. Kaya't dahil doon sila ay ibinagsak ng Diyos. Dahil sa sukdulang kasalanan at iba pang uri ng karumaldumal na kasalanan na ginawa ng Sodom at Gomorrah, ito ang dahilan kung bakit pinaulanan ng Diyos ng nagbabagang apoy at asupre ang dalawang syudad. Hanggang sa kasalukuyan, ang lugar na kinaroroonan ng Sodom at Gomorrah ay nananatiling tulad sa isang basurahan. Ang kwento ng Sodom at Gomorrah ay madalas na ginagamit upang bigyan ng babala ang mga parusa na dala ng kasalanan at pagsuway sa batas ng Diyos. Ngayon, ito ay isa sa pinakakontrobersyal na mga talata sa Biblia. Ito ay nagpapakita bilang isang hindi mapapantayang paghukom na ginawa ng Diyos sa makakasalanan. Katulad sa panahon ng Sodoma at Gomorrah, ang kasamaan ay nasa paligid natin sa lipunan ngayon, mula sa pagmamataas at pagnanakaw, pornografiya, karahasan at marami pang iba.
Ang kwento ng Sodoma at Gomorra ay patuloy na umaabot sa panahon natin bilang isang babala sa sangkatauhan. Ang Diyos ay puno ng pag-ibig at habag, ngunit siya rin ay banal at makatarungan at hindi niya hahayaang magtagumpay ang kasamaan. Ang galit na pinakawalan sa Sodom at Gomorra ay pagpapakita ng sukdulang katarungan na darating sa araw ng huling paghuhukom. Isinulat ni Apostol Pedro kung hinatulan ang mga lungsod ng Sodom at Gomorra sa pamamagitan ng apoy at ginawa silang halimbawa ng kung ano ang mangyayari sa makasalanan. Mababasa rin natin sa Biblia na ang kasalukuyang langit at lupa ay inilaan sa apoy para sa araw ng paghukom at pagkalipol ng mga makakasalanan. Tinawag tayo ng Diyos na maging banal at hindi naiimpluwensyahan ng masamang kultura. Ang kasalanan ay laging may mga kahihinatnan at dapat nating seryosohin ang kasalanan at galit ng Diyos. Naway talikuran natin ang iba't ibang kasamaan na humahantong sa pagkawasak upang abutin ang kaligtasan ng Diyos. Naway ibigay natin ang ating buhay sa dakilang Diyos at sa pagbabahagi ng kanyang pag-ibig at pag-asa sa mundo. Muli po sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless!